Ayun, sino man ang aking regalo.
50 ano ka? Bata pa lang ako, ma'am.
Bata pa yan, bata pa.
Gagamit
Bata pa, bata.
Ma'am, 51 pa lang. Respect the older eh.
Ano?
Susunod ako sa'yo. 51, 51. I'm 1973, April 25. Torrance, ayan.
So, yung ano, yung gift ni Mami Sol, so magagamit daw yan sa pag-inom. Or it's either may bisita kayo, pwede nyo gamitin yan para sa inyong bisita. So, okay, next. So, sis Ate Elizabeth.
Elizabeth Rignor. Hello.
Hello! Ay, maswerte makakadala nito. Ito yung binili ko kasi po, tayong mga kapit kamay, mahilig tayo magkape.
Ayan.
Mahilig tayo kung ano-ano man nasa ano natin lamisa, kape agad-agad umaga, hapon, gabi. Ayan.
Kulang ang araw pag walang kape. Ah, gusto ko pick.
Ayan, ako guys, nakahanda ako pero actually nasa package ang aking ano, napaghiwalay ko kasi hindi ko alam pero ipapadala ko na kung kanino mapupunta yung aking gift. Oo, ay, oo, pag na-receive kasi yung LBC ko. Pag na-receive, sana, hopefully. Sino man makatatanggap ng aking gift na to, may follow up pa to. Eh, binili ko lang to doon sa market ng Mayorga. Ayan, first time na namalengke ako sa Mayorga this day and then nagluto po ako ito kay Ma'am with Ma'am Munchkin Gilbert ko. Kaya hindi man ganun ka mahal itong gift na to. Alay ko sa puso, galing ng puso ko. It's not the word, it's about, it's not the price, it's about the work. Ayan. Ayan. Maraming salamat at Merry Christmas.
Okay, next. Ikaw, Mark.
Ini hiya nga regalo, ano to? Pwede sa lalaki, pwede sa babayi. Oo. Pwede to, ano, total, ang panahon ngayon pabago-bago, magagamit niyo to. Lalo nang mahilig sa, ano, mainitan. Charing. Oo. Mura, mura lang to ha, mura. Oo. Ano? Oo, basta. Ang importante magamit. Kaysa naman nagmahal, di magamit.
Ito naman, itong Christmas gift ko, araw-araw magagamit niyo to. Maaalala niyo ako tuwing gagamitin niyo to. Remembrance forever para sa hashtag Kapit Kamay, Walang Iwanan. Love you guys. Love, love.
Walang iwanan pansamantala, babalik din!
Yes!
Ay! Power! Power!
Sige, ayan. So, ini nga gift, ginpili ko ini kasi gusto ko ma-remember ako right after niya magising. Tapos niya mag-touch niya sa <laughs> mara, nasa niya, ay, magutom. Can I have some?
Touch yourself.
Malamig.
Para tunay niya.
I don't care.
Basta magagamit niya ako nini.
Pamunas!
Hala na! Diri kita makagamit.
Ako? It akon gift, ayan na. Oh, guys, listen! Charet! Ayan, it akon gift, mga kasisilans, guys, ayan. It akon gift, magagamit ini niyo, ginpili ko ini nga akon gift. Magagamit ini niyo kada adlaw-adlaw. Mapaadlaw, mapagab-i. Kung busy ka man nga pagla-live, pwede diri ka na kumadto kon ngain ka. Magagamit mo iton hiya. And then, ayan. Ini hiya, kung magbi-business kamo, pwede gihap ini ha iyo. Sugad ha aton nga mga business-minded, pwede gihapon ini niyo gamiton, butangan. Okay.
Ikaw, ikaw, sir.
So, yun guys, amo ito akon purpose kung kay ano naghatag ako hin sugad hini nga gift ha iyo.
Special ito.
Special ito kasi hinatag ko ito ha iyo, ano, by heart. Charis! Okay, so yan na, proceed na tayo. Mag-roll, roll it, roll it, roll it na tayo. Aton mga gift. So, ayan, kapti na yung gift.
Shout out everyone sa lahat ng mga dumaan na nag-standby. Thank you so much. I have a long way. A long day, ano, long hour here in the Kapitolyo chapter.
Magpapasa-pasa kita.
Oo, hindi naging, ano, hindi kami kompleto na, pero